Yan mga idol, mayroong carrier, fishing carrier, kulay blue, palaot. At dahan-dahan ang ating video pataas. Kulay blue rin, parating. Nagkasalubungan ng dalawang blue. Si Juan Pedro Blue, at ito ay walang pangalan. Kulay blue rin mga idol, mga kaibigan. Palaot na sila. Salubungan sila, isang kumpanya lang siguro yan eh. Parehas ang kulay. Kulay blue mga idol. Shout out sa inyo dyan mga blueist. Yun o. Hmm. Dalawang kulay blue. Yun o, ang dalawang kulay blue. Pansin nyo. Parehas din na malaki. Luma na nga lang yung isa. Ito bago pa. Yun, good luck sa inyong pamamalakaya mga kaibigan, mga idol. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang ating vlog mga idol, ay i-introhan muna natin. So, intro, pasok! Yun o, preskong presko na si Kuya Rams. Bagong ligo mga idol. Magbablog na naman tayo ngayong araw na ito mga kaibigan. Yun mga kaibigan, papunta na doon sa hanguan ng isda ang carrier na malaki. Maghahango sila mamayang gabi. Yan ang natatanaw nyo dito, mga fishing boat pa rin na nakatambay. Yan ay ang Irma Fishing, ito ay ang Munalinda Fishing. At doon sa tabi na yun, sa may mga bubong na yun, doon ang hanguan ng isda. Sana one time ay makapag-content din tayo dyan mga idol. Tignan natin kung ano ang presyo ng isda dyan. At doon may naka-dry dock pa rin na malaking barko. Nung nakaraan na nagtrabaho kami, nawala dyan yung ano, umalis. Hindi ko nabantayan. Sayang naman yun. Content sana yun. Yan o, maraming salamat na lang po sa support ng mga idol, mga kaibigan. Kung bago ka sa ating channel ay paki-like na rin ang ating video, paki-share at mag-subscribe ka na rin. Pindutin ang notification bell para updated tayo sa ating video na i-upload pa mga kaibigan. Thank you.
Yun, usok-usok na si kulay blue. Usok-usok na siya. Shout out na lang sa inyong mga idol natin dyan sa carrier na yan na kulay blue. Sana ay gabayan kayo sa inyong paglalayag sa Palawan mga idol. At ito na yung kulay blue na pumunta doon sa tabi. Pupunta na ng hanguan. Yung kanilang skip na isang blue ay umakyat pa. Siguro may inaantay pa itong parating. Yan o, pupunta na siya sa hanguan mga idol. At abang ang iba ay papunta sa hanguan para maghango ng isda, ito naman si Lightboat ay pabiyahe na palaot para mauna na siya dun sa kanilang fishing ground at makapagpailaw na marami silang mahuling isda. Yun o, tinatawagan na sila papunta sa hanguan. Hahango na sila ng isda mamayang gabi mga idol. Yun o, may isang fishing boat din na bagong dating mga idol. Doon na siya, papunta na siyang tabi. Galing fishing ground sa Palawan, mga idol. Ang fishing boat na yan. Magdidiskarga ng kanilang isda mamayang gabi. Maaga pa sila dumating. At itong isang fishing carrier, galing laot din yan. Humabol pa sa hanguan. Bago magdilim ay dumating pa siya. Marami rin sigurong kargang isda yan mga idol, mga kaibigan. So gustong gusto ko nga sanang makapagpunta dyan sa hanguan na yan eh, para makita ko kung gaano karaming isda ang hinahango talaga dyan. Banyi-banyirang isda mga idol, mga kaibigan. So ganoon na lang mga idol. Thank you so much sa inyong panonood ng ating mga video. At shout out po sa inyong lahat mga kaibigan natin. At sa mga gustong magpa-members sa ating YouTube channel for only twenty-five pesos only. May one month membership ka na mga idol at malaking tulong na po yan sa ating YouTube channel. Kaya sa mga gusto lang po na magpa-members, pa-members na kayo. At sa mga gusto ring mag-share ng kanilang blessing para sa Super Thanks gift for only fifty pesos ay makakatulong na po tayo sa ating mga video at magpa-members at magpa-super thanks na kayo mga idol, mga kaibigan. Thank you so much na lang po. At eh, Hanggang dito na lang muna, abangan ang mga susunod nating kabanata sa ating mga fishing boat video na dito sa Navotas, mga fishing boat, mga tanker vessel na video. Sa lahat ng dumadaan dito sa Navotas, basta maaktuhan natin ay makukuha natin ang kaunting video mga idol, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong walang hanggang suporta. Hanggang sa susunod na lang po na ating vlog. Magkita-kita muli tayo dun. At bago ang lahat ay mag-outro na si Kuya Ramz. Thank you so much, kaibigan. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.